Hi everyone, it's Jackie here, and for today's video, I'm gonna give you some tips pag kayo ay namimili ng mga Phalaenopsis orchids. Ayan. Kasi I received some questions na bakit daw yung kanyang orchid pagka binili niya sa stores ang ganda-ganda, and then after a week pagdating sa bahay, nalalanta, naglalaglagan yung mga dahon at saka namamatay. Yung paglaglag ng mga bulaklak, sometimes normal naman yun kasi ma-stress sila, mag-iiba yung environment nila doon sa kanilang pinanggalingan. Normal yun, pero hindi naman all the time ganun ang cases. So, first tip guys, pagka kayo namimili, di ba, pagka pumasok tayo ng stores, yung binibilhan natin ng mga bulaklak, nakafocus tayo sa bulaklak niya. Hindi natin pinapansin yung mas mahalagang factor. Tinitignan natin kung gaano kaganda yung kanyang bulaklak. So, first tip, bago nyo bilhin, i-check muna ninyo yung kanyang mga roots. Kasi usually naman, ang mga Phalaenopsis orchids nakapat siya sa ganito. Pero ito is just a decorative pot. Meron siyang, nakapaso talaga siya sa isang plastic pot. So, check the roots guys. Ayan. Kung makikita mo siyang green, yan, healthy. Pagka black or brown, tapos makikita man mushy. Ibig sabihin, ano na yun, bulok na yun. So, magpas ka doon, wag mo kunin yun. Make sure na you have the healthy roots. Tapos, mas maganda pa kapag may nakita ka na mga ganyan, yung bagong usbong na mga ugat. Yan. So, don't focus sa kanyang mga flowers. And then, check nyo din yung kanyang mga leaves, kung healthy, kung walang mga pest. Usually, may mga thrips or mealybugs. Make sure na free of pest. Tapos, para naman mag-last yung mga bulaklak niya sa inyo, huwag kayong pumili ng yung ganito. Ito, lahat na nakabuka na. Meaning to say, matagal na itong bulaklak niya. So, huwag bumili ng ganon. Kailangan, pag namili kayo, piliin ninyo yung may mga close buds pa, yung may ganito. Yan. Yung at least, mas maganda nga yung half nakabuka na, tapos yung kalahati, yung buds pa lang na ganito, ganyan. So, mai-enjoy nyo ng mas matagal na panahon yung anyong mga orchids kapag ka maraming buds na naka-close pa. Ayan siya, oh. Ang dami pa niyang buds na naka-close. Yan siya, guys. So, make sure, tandaan ninyo yan. Yung pinaka-importante sa lahat, guys, is yung kanyang roots. Thank you very much, and I hope naka-impart ako ng knowledge, konting knowledge sa inyo.